Hello guys! <laughs> Galing ako doon, nagkuha ako ng karne. Nandun na sa rep. Lutuin ko yung maya. Tignan mo, oh. Oh, di ba? Napaso, oh. Tamaan, sobrang init dito, oh. Tignan mo, oh. Oh. Oh, di ba ang bilis? Oh, doon sa labas ako. Kuha ng karne. Wala man. Yan. Dapat naglagay ako ng sunblock. Ngayon pa maglagay ng sunscreen nga. <laughs> Dito na sa bahay. <laughs> Iba talaga, oh. Pinoy talaga. Malamig to. Dapat kanina pa ako naglagay nito. Eh, naglagay ko kanina kaso lang napawisan ba? Nagmamadali. Nagla-live. Nagla-live man ako. Tapos, bigla tumawag yung ano, naghatid ng karne. Doon sa labas, labas ng gate. Ngayon pa naglagay. Dapat kanina pa sana ito. Bago maglabas. Super init. Grabe. Ang sakit sa ano. Oo. Kahit mainit doon sa amin sa bukid, hindi naman masusunog yung ano ko. Dito ko, oh, hindi siya masunog. Pero dito, grabe masusunog talaga siya. Oh, klarong-klaro. Pulang pula, tapos nag-itim. Masunog din siya. Edit to ha, edit. Edit. Wala na. Natamaan ng mata sa sulod. Yung sa ilalim, natamaan na yung mata niya. Sa sobrang edit. <laughs> Yung ano ko, ugat sa liog. Parang goiter. Pero hindi naman siya goiter. Singer kasi ako dati. O, kaya sa sobrang lakas, ganyan, maglabas yung ugat niya. Oo. Dati ako sa Malaysia, nagsisinger ako doon kahit saan ano, may kasal, pista. Ano tawag dyan? Oh, kasal. Doon kami magpunta, kahit sa bukid-bukid. Eh, hindi pa man uso noon, kung uso pa lang noon ng mga mita-mita or kung marunong lang ako dati mag-YouTube, YouTube, ay, siguro matagal na ako dito sa ano, wala eh. Hindi ako marunong dati. Kung ano lang nalalaman ko dati, yun lang. Ayun no, sa sobrang ano, yung mga kanta ko na mga rock, English at saka Malaysian, ayan. Sobrang lakas, lumabas yung ugat. Ayan, dala-dala ko hanggang ngayon. Nagtanda.
Ay, nako. Alagaan na lang ito. Sayang ba? Kahit pangit tayo, mag-aalaga naman. Kahit pangit tayo, kailangan alagain. Kung hindi ka mag-alaga, lalo ng papangit. Oo. Buti kung bata pa tayo, pwede na, pwede siya. Eh, siyempre, matanda na, kailangan din mag-aayos-ayos kahit minsan. Ang totoo niyan, hindi na makasublay. <laughs> Sa totoo niyan, hindi na makasublay. Ayusin ko na to. May ibigay pa ako sa iba, oh, ito. Balik, may binibigay na ako sa iba. Binigyan ko na yung iba, mga tatlong tao. Mga bata kasi ang dami. Meron pa, oh. Hindi, ibigay ko na lang dito. Kasi mahirapan ako sa pamasahe, sa totoo lang. Gusto ko sana siya dalahin doon sa amin ba, sa bukid. Pamigay ko doon sa mga ano, kabataan. Lalo na yung mga bags. Ang dami pa dyan, oh. Yung mga bag, madala ko yung iba. At least hindi naman siya dumabigat. Yung mga bag, maliit, at saka yung mga laki pang school supply ba, mga ano, sapatos, mga gaan lang man yung sapatos iba. Hindi ako magdala ng marami kay nahirapan ako sa pamasahe. Oo, sa pamasahe lang niya ako patayin ba. Ayan, sana maganda sana ito ibigay sa mga bata doon. Di ba, Mother Earth? Wala akong ilaw, Mother Earth. Mother Earth, Mother Earth. Itong kumot, kailangan ko ito sa aming bahay, oh. Nagtagal yung mga gamit ko daw, sabi ng kapatid ko na nasisira na pati mga damit ko. Ikaw ba naman sa ilang taon ka dito nagtrabaho? O, di ba? So, yung mga gamit mo, hindi mo nagamit, masisira talaga yan. O, yung mga kumot, o, kambal. Sa anak ko at sa akin. Ito ay kumot ay pinulot ko din doon to. Kaya pa to. Bago pa, oh. Kaya pa to. Si Memo to. Arigato. Arigato ako. Arigata. Arigato daka. Arigato, arigato. Ang dami kong mga perfume pamigay na lang doon sa aming lugar. Itong mga perfume, yung isang bag, ang laki-laki eh.
Bago, original talaga ito. Hirapan lagi ako kung paano ko madala siya. Sayang. Pangit pa naman siya, oh. May double dead body pa sa loob. May panglagyan pa ng mga ballpen. Parang bag sa maestra ba? Oh, maestro pala. Teacher. Oh, walang ilaw dito. Parang putol yung ano. Diba ang ganda? Maliit yung kamera niya. Hindi pa siya hayag. Grabe. Kailangan nasa hayag siya. Ganyan, oh. Hindi din makita. Grabe naman to. Ang liit naman yung kahon niya. Maligid na ron. Ganda, di ba? Yung bag. Uy, may dagom pa, oh. Kulang siya naapakan. Hindi ito makita. Aba, tusok talaga pati mata. Huh? <gasps> Hindi talaga siya makita. Kaya hinawakan ko na siya. Ay, yan. Dami, oh. Ano kaya ito? Pang decoration sa buhok? Pangbigat-bigat lang sa ulo. Pero maganda na ito kasi bumili ka pa, di ba? Kung hindi mo makaya lahat, gamitin mo lang lahat. Oh.
Bigat. Bunding. Paano na to? Saan mo ito ipapasok ko sa karton? Ito. Akala nila, pinita ko to sa basurahan. Ito, binili ko to. Pasok ko itong iba dito. Panglamig. Para hindi na yan maharbor sa mga kasama. Ano? I-arrange ko na yan. Para wala nang makikita. Ito, eh, mga damit. Ayan. Pwede mo rin itong ibigay. Ito naman yung aking damit. Ito, ang ganda. Ibigay ko na to. Oh. Ah, hindi pala. Wala dito sa akin. Dami. Ano to? Ayaw ko to. Arigato. Ay, maganda siya. Tanggalon lang mga ano, ito, oh, mga bigat-bigat. Tanggalon lang siya. Nakikita niyo ba ako ang sobrang layo? Parang akong nahirapan sa aking kamera. Yeah, baby. Oh, baby.
Sobrang malapit, sobra din ano. Hindi din siya makikita pag sobrang lapit. Ano ba ito? Grabe talaga, nahirapan talaga ako sa cellphone. Pag wala siyang upuan. Sige ko kayaw-yaw diri ba? Ayan, ayan siguro ah. O, di ba? Hanips. Kalat talaga yung aking kwarto ah. Oh. Wala mang ulo. Wala siya ulo. Kailangan ayusin ko siya, piliin ko siya ng maayos. Para madala mo siya ay hindi lugi, di ba? Tapos kapag natakot ka na lugi, ay iiwan mo na lang ng iba dito para wala kang lugi din sa pamasahe. Kaya bumili ng ganyan. Yan. Sayang. Color pink. May bulaklak. Huwag na to. Labahan ko pa to. Sa manikin man to. Ginawa ng damit sa manikin. O, yan. Labahan ko pa siya. Oo ba? Tanggalan siya muna ng ano.
Oh. Anong nangyari sa'yo? Ang tigas mo. Ang dami mong laman, pero matigas mo buksan. Ay! Sinisira ko pa. Ah! Sinisira ko talaga siya. Sayang. <laughs> Isa na lang kapakpak. Sinisira man. Ganyan siya. Terno sana siya, oh, sa damit niya. Terno. No? Anong nangyari dyan? Bakit ganon? Walang signal? Hello? Hello? Har? Ha? Ara sa package.